So, pumunta tayo sa area ngayon guys para magtrabaho. Bakit kaya traffic? Traffic guys. Ay, patay. So ayun guys, kaya pala traffic dahil po mayroon pong sumasayaw dito sa may Marikina Concepcion Uno. Dahil po nung tinanong ko yung mga tao dyan ay fiesta pala ng Concepcion Uno. Kaya huminto ko at nanood. So ayan, nakita ko tong mga nakasuot ng mascot. Yung parang ano yan, baka ba yan o ano. Tapos yung isa ay nakikita ko si Kalbo. So, mayroon pang isang parang kulay green na pakwan. So, ayan, bigla akong lumapit kay Pakwan. Ayan na, ano na. Tapos palapit na sa akin si Boy Kalbo. Kalbo! <laughs> Nagkano pa si Kalbo. Ayan guys, huminto na ako at ayan, nag-video-video na ako at ayan yung mga sumasayaw na mga dancer dito sa may Concepcion Uno. So, pasikatan, pagandahan. Pagandahan sila ng mga costume at nagniningningan ng mga costume dito sa may Concepcion Uno dahil po fiesta po sa kanila, kaya ang sasaya po ng mga tao rito sa may Concepcion Uno. Ayan, meron pang nakadamit na puti, may mga naka-blue, so kanya-kanyang kulay po yan at supporter ang mga nagpaparada. So ayan, tunghayan po natin at panoorin ang mga nagpaparada dito sa may Concepcion Uno, Marikina City. Happy Fiesta! So hanggang dito na lang guys. So maraming salamat po sa panonood nyo sa munting vlog ko. So maraming maraming salamat po. Sana po suportahan nyo po ako lagi. Thank you.